Wow, litson na dinosaur. Testingan na niya. Ah, grabe ka crunchy mga kabirada. Naka, nakasuway na mo mo litson nga dinosaur? Ug nakatilaw na ba mo? Kung wala pa, kaning video tan-awa. Kay tudloan na pud ka unsaon ni siya pagtirada. Nakita nimo na akong gi-slice mga kabirada. Mo na unod sa dinosaur. Ato nang slice sliceon. Dayon ato nang butangan og tuyo. Siyempre di gina mawa ng durog nga paminta ug asin mga kabirada. Kay ato nang ipasuhop sa iyahang lawas ang timplada. Ah, medyo hanap ang atong kamera pero mangita tag idea nga medyo maklaro po tagamay. Ah, mga lang, mga lamas na niya mga kabirada mao ni magpahumot sa atong niluto nga litson dinosaur. Diri lang mo makakita sa ato ang video kung unsaon ang mga exotic food nga mga tirada. Ah, siyempre kay litson man di ginamawa ng sibuyas dahunan. Ah, di ginamawa po ng atong lemongrass in English, tanglad sa Bisaya. Abutang din nato nagtuyo mga kabirada. Gamay ra mga kabirada kay nagbutang naman tagayna. Ato po din ang butangan og pangpakrema. Oh yes, magic sarap ra ang atong secret weapon nga nabunlot mga kabirada. Ah, dayon ato nang tahion kay aron mahuman ang atong tirada. Basta Christmas season mga kabirada, kay long weekend, ah, makabakante butag pangaligo mga kabirada sa karagatan. Ah, dire tuod ni sa Mount Ga- Mount Garabon, Surigao City, Mabua.
Gago!
Ah, nagpadagat pud ta panalagsa kay para maka pahangin-hangin pud ta aron mawala sa mga stress sa mga trabaho. Ah, Litson Belly nga dinosaur ang atong tirada. Ay mo kabalaka mga kabirada kung medyo paglantaw ninyo maluag pa na, ato pa nang hugtan siya. Kay aron ninig tuyok-tuyok, ah, dili na siya magmekos-mekos. Don't forget like and share sa atong video. Paki-follow na lang po at pasubscribe na rin sa YouTube channel, BossVlog ang atong pangalan.
Kay tudloan ta mo unsaon na mga exotic food pagluto sama sa ingon aning nga dinosaur, lechon dinosaur, lechon belly. Aw, ato na nang gihugtan mga kabirada. Gamitan pa nato na siya og pliers unyang taod-taod o hugot na kay siya mga kabirada. Na atong kauban nga nagpalit na daan og imnonon isa ka case. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Naabot ta mga kabirada sa Mabwa tuod nga beach, Surigao City. Ah, grabe ka peaceful ang area o grabe kalinaw sa dagat. Medyo hanap-hanap lamang atong kamera kay baratuhon naman niya ang atong plastada nga napalit against the light pa o mo nang atong gituyok-tuyok nga bili mga kabirada. Naa pod tay sinuglaw, naa pod tay sinugba, ato na nang iplastada sa atong lamisa o sa cottage sa naisawsawan mga kabirada. Simple celebration na ni siya o shout out sa akong mga kauban. Atong sistingan ang atong recipe nga lechon belly dinosaur. Like and share, paki-follow na rin po sa ating YouTube channel and Facebook page. Ato nang hiwa-hiwaon. Daghang salamat sa pag-uban nining video ha. See you next video. Bye guys and God bless. Merry Christmas.